Leo, handa ka na ba para sa isang mensahe na maaaring magbago ng lahat? Ang tarot ay nagsalita, at kinumpirma nito na isang makapangyarihang senyales ang paparating sa iyo. Hindi ito basta mensahe, ito ang mag-iwan sa iyo ng hininga, isang mensahe na magpapabilis ng tibok ng iyong puso at magpapagising sa iyong kaluluwa. Isipin mong binubuksan mo ang iyong telepono o naririnig ang mga salitang hindi mo akalaing darating, tadhana kumakatok sa iyong pinto. Huwag mong baliwalain ang senyales na ito, Leo. Ang uniberso ay nag-aalin para sa iyo ngayon, at kung mananatili ka, madidiskubre mo kung ano ang ibig sabihin nito. Leo, maligayang pagdating sa iyong pagbasa, hindi ito isang aksidente, at hindi mo nahanap ang video na ito nang hindi sinasadya. Kinumpirma ng tarot na ang uniberso ay naghahanda upang ipadala sa iyo ang isang mensahe na yayanig sa iyong puso at magpapagising sa iyong kaluluwa. Para sa ilan, maaari itong dumating bilang isang text, tawag, o mga salitang binubulong mismo ng tadhana. Para sa iba, darating ito sa pamamagitan ng mga panaginip, senyales, o biglaang damdamin na hindi kayang baliwalain. Ang mga Pilipino ay laging naniwala sa tadhana, ang kapangyarihan ng pagkakabuklod ng ating landas, kahit na hindi natin inaasahan. Ngayon, Leo, tadhana ay nakatuon ng direkta sa iyo. Ang enerhiya na pumapalibot sa iyong tanda ay masyadong makapangyarihan upang baliwalain. Nakatayo ka sa gilid ng isang pagbabago, at ang mensaheng ito ang magiging spark na magpapabago ng lahat. Manatili ka sa akin, dahil sa pagtatapos ng pagbabasang ito, makikita mo kung bakit sinasabi ng tarot na ang iyong sandali ay dumating na. Ang espiritual na enerhiya sa paligid ni Leo. Leo, ang uniberso ay umaalog ng isang enerhiya na pumapalibot sa iyong tanda ngayon. Hindi ito isang mahina o panandaliang alon, ito ay isang makapangyarihang agos na humihiling ng iyong atensyon. Maaaring naramdaman mo na ito sa iyong pang-araw-araw na buhay, biglaang lamig ng walang dahilan, kakaibang mga panaginip na mas tila totoo kaysa sa realidad, o mga sandaling humihinto ka at nararamdaman mong mayroong isang bagay o isang tao na gustong makarating sa iyo. Hindi ito random. Mga senyales ito. Kinumpirma ng mga tarot cards na ang iyong espiritual na atmosfera ay nagbabago at ang tadhana ay nagpapakita ng kanyang presensya. Para sa mga Leo na pinaghaharian ng araw, ang buhay ay palaging tungkol sa pasyon, apoy, at tapang. Ipinanganak kang magningning, manguna, at makaakit ng atensyon nang hindi mo pa kailangang magsikap. Ngunit kapag ang enerhiya sa paligid mo ay pinalakas ng tulad ngayon, hindi ka lang magbibigay liwanag, gagawin ka nitong isang magneto para sa mga mensahe mula sa hindi nakikita. Madalas lumabas ang The Lover's Card kapag ang mga ugnayan mula sa nakaraan o mga nakatagong damdamin ay umaangat patungo sa ibabaw.
Ang The Star ay kumikislap ng muling pag-asa, banal na gabay, at mga pangarap na handang matupad. Ngunit ang The Moon ay nagbabala ng mga lihim, ilusyon, at emosyon na naghihintay na maipahayag. Sama-sama, hinahabi nila ang isang kwento na hindi pwedeng baliwalain. Ang espiritual na enerhiya na ito ay hindi lang tungkol sa romansa, umaabot ito sa bawat sulok ng iyong buhay. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong gabay, ang di nakikitang gabay na nagpoprotekta at naggagabay sa atin. Marahil napansin mo na may mga pagkaantala na nagligtas sa iyo mula sa mga pagkakamali, o bigla ang mga pagkakataon na dumating nang kailangan mo ito ng labis. Ang mga ito ay mga anyo ng espiritual na enerhiya na pumapalibot sa iyo, Leo. At ngayon, ang gabay na ito ay nagiging isang direktang mensahe. Parang ang uniberso ay matyagang nagmamasid sa iyo, naghihintay ng tamang pagkakataon upang makialam. Naranasan mo na ang mga pagsubok, kabiguan, at mga pagkatalo na nagpasakit sa iyong puso at nagtulak sa iyong magduda sa sarili. Ngunit patuloy kang nagpatuloy. Patuloy kang nagningning kahit na ang iba ay nagtatangka na patagilid ang iyong liwanag. Iyon ang dahilan kung bakit ang espiritual na enerhiya sa paligid mo ay napakalakas ngayon, dahil pinatunayan mong handa kang tanggapin ang nakalaan para sa iyo. Isipin mo ang mga nakaraang linggo, nakaramdam ka ba ng pagkabagot? Nakita mo ba ang paulit-ulit na mga numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, o pito oras pito minuto sa iyong telepono o orasan? Naramdaman mo ba ang mga kanta o alaala na biglang nag-trigger ng mga emosyon na akala mong nailibing na? Ang mga ito ay paraan ng uniberso upang pabulong na sabihin, maghanda ka. May darating. At kinumpirma ng tarot, Leo, darating ito ng mabilis. Ang enerhiya na ito ay parang isang tunog ng tambol na tumitindi at tumitindi, tinutulak ka patungo sa isang pagpuputok. Ito ang katahimikan bago ang bagyo, ang hininga bago ang pag-amin, ang paghinto bago ihatid ng tadhana ang kanyang katotohanan. Ang bawat senyales, bawat panaginip, bawat kakaibang pagkakataon ay humahantong sa isang bagay, ang mensaheng mag-iwan sa iyo ng hininga. Leo, hindi mo ito ini-imagine. Nakatayo ka sa gitna ng mga pagbabagong ito. At habang lumalakas ang enerhiya na ito, ganun din kalakas ang kahalagahan ng pakikinig, ng pagbubukas ng iyong puso, at ng pagtitiwala sa mga senyales na pumapalibot sa iyo. Sinabi ng tarot na hindi ka lang dumadaan sa isang kabanata, pumapasok ka sa isang turning point na magtatakda ng iyong paglalakbay. Ang mensahe na mag-iwan sa iyo ng hininga. Leo, malinaw ang tarot, may isang mensahe na papalapit na sa iyo, at hindi ito magiging ordinaryo. Hindi ito isang simpleng hello, hindi isang walang kahulugang mensahe, ito ang klase ng mensaheng yayanig sa kaluluwa, magpapaalab sa puso, at mag-iwan sa iyo ng hininga. Ang mga card ay nagpapakita ng isang katotohanan na matagal nang naghihintay sa katahimikan, at malapit na itong makarating sa iyo.
Isipin mo, saglit lang, ang gisingin ka ng isang notification sa iyong telepono, at ang puso mo ay mabilis na tumibok dahil alam mong ito na, ibang-iba na ngayon. O kaya naman ay marinig mong binigkas ang mga salitang tumagos sa iyong mga depensa, mga salitang lihim mong hinahanap, ngunit inisip mong hindi na darating. Ito ang klase ng sandali na inilarawan ng tarot, isang mensaheng may kasamang tadhana. Ang The Lover's Card ay madalas na tumutukoy sa mga pagpili sa usapin ng puso. Ang presensya nito dito ay nagpapahiwatig na ang mensaheng ito ay may kasamang emosyon, pasyon, at isang makapangyarihang koneksyon. Maaaring ito ay isang pagmamahal mula sa nakaraan, isang tao na hindi ka pa rin talaga pinapalaya, o isang koneksyong kaluluwa na hindi mo pa natutuklasan ng buo. Para sa maraming Leo, ito ay tungkol sa pagbabalik ng pag-ibig, isang kwentong hindi natapos na muling mag-aalab. Ngunit may isa pang posibilidad na binibigkas din ng tarot, isang bagong enerhiya na papasok sa iyong buhay, isang tao na handang aminin ang mga damdaming matagal nang itinagong. Pinagtitibay ito ng The Knight of Cups. Ang card na ito ay nagsasalita tungkol sa isang emosyonal na mensahero, isang tao na nagdadala ng alok ng pag-ibig, katotohanan, o pagkakasundo. Ang kabalyero ay hindi dumating ng basta-basta, siya ay may layunin. At kapag siya ay nagsalita, ang kanyang mga salita ay mula sa puso. Ang kanyang presensya dito ay nagsasabi na ang mensaheng ito ay darating mula sa isang lugar ng katapatan, kahinaan, at pangungulila. Leo, ikaw ay isang tanda ng apoy at lakas. Sanay kang humanga ang iba, sanay kang may mata sa'yo. Ngunit ang mensaheng ito ay iba, pumapalo ito sa mga hangganan ng paghanga at humahapil sa pinakasentro ng iyong kaluluwa. Papaalalahanan ka nitong hindi ka lang minamahal, ikaw ay labis na kailangan. At ang pag-unawang iyon, ang tindi ng nararamdaman, ay siyang mag-iwan sa iyo ng hininga. Para sa ilan, ito ay maaaring isang minamahal mula sa nakaraan, isang tao na patuloy na nangangarap tungkol sa iyo, isang tao na nagsisisi sa pagpapakawala sa iyo. Maaaring magpadala sila ng mensahe, marahil isang simpleng text na nagsisimula sa "Hi" o "Naisip kita." Ngunit sa likod ng mga salitang iyon ay isang bagyong damdamin na matagal nang ipinagkait. Para sa iba, ang mensaheng ito ay maaaring dumating mula sa isang hindi inaasahan, isang tao na hindi mo kailanman naisip na magbubukas ng kanilang puso sa iyo. Isang kaibigan na lihim na nagmahal sa iyo, isang katrabaho na tahimik na humanga sa iyo, o isang bagong presensya na ginabayan ng tadhana upang makarating sa iyong landas. Kinumpirma ng tarot na anuman ang pinagmulan nito, ang epekto ay pareho, mag-iwan ito sa iyo ng hininga. Ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa romansa. Ito rin ay may kasamang banal na timing. Lumabas ang Wheel of Fortune na nagpapakita na ang kapalaran ay umiikot pabor sa iyo. Hindi ito pagkakasunduan lang.
Ang uniberso ay inorganisa ang timing upang dumating ang mensaheng ito eksakto kung kailan ka handa na itong marinig. Maaaring hindi ka pa handa noon, maaaring masyado kang nasaktan, masyadong protektado, o masyadong abala. Ngunit ngayon, Leo, nakatayo ka sa tamang alignment at alam ng tadhana yon. Itinuturo ng karunungang Pilipino na ang tadhana ay gumagalaw sa mga misteryosong paraan. Isang jeepney na na-late, isang panaginip, o kahit isang missed call ay mga instrumento ng kapalaran. Ang mensaheng ito, Leo, ay may dala ring misteryo. Pakiramdam mo ay halos imposibleng mangyari, parang ang uniberso ay inikot ang oras at espasyo upang ipadala ito sa iyo. Pinag-iingat din ng tarot na ang mensaheng ito ay magdadala ng isang pagpili. Ang Two of Swords ay nagpapaalala sa atin na kapag ang tadhana ay nagsalita, kailangan nating magdesisyon kung paano tayo tutugon. Buksan mo ba ang iyong puso o itatago mo ito? Yakapin mo ba ang pagbabago o kakapit ka sa dati? Ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa pakikinig, ito ay tungkol sa pagpili. At dito nakatago ang tunay na dahilan kung bakit mag-iwan ito sa iyo ng hininga, dahil hihilingin nitong harapin mo ang iyong puso. Gagawin nitong maramdaman mo ang mga emosyon na akala mong nawala na. Hamunin nito ang mga pader na itinayo mo. At pipilitin kang magdesisyon kung handa ka nang pumasok sa isang bagong kabanata, ginabayan ng pag-ibig, tadhana, at ang uniberso mismo. Leo, hindi nagsisinungaling ang tarot. Ang enerhiya ay malakas, hindi maikakaila, at madali. Ang mensahe ay darating, at hindi lang ito mga salita, ito ay isang pagbabago. Ito ang simula ng isang bagong landas, isa na matagal nang naghihintay na maipakita. Maghanda ka, dahil kapag dumating ito, malalaman mo. Ang iyong hininga ay hihinto, ang iyong puso ay tatakbo, at ang iyong kaluluwa ay sisigaw, ito na ang senyales na hinihintay ko. Saan galing ang mensaheng ito? Leo, ang tanong ay malalim, sino ba ang nasa likod ng mensaheng ito? Sino ang nagdadala ng mga salitang sinasabi ng tarot na mag-iwan sa iyo ng hininga? Ang mga card ay nagpapakita ng mga posibleng pinagmulan, at bawat posibilidad ay may kasamang bigat ng tadhana. Ang unang presensya na lumilitaw ay mula sa nakaraan. Ang Six of Cups ay lumabas, isang card na naugnay sa mga alaala, nostalgia, at mga kwentong hindi natapos. Ang card na ito ay nagbubulong tungkol sa isang tao na minsang nagmay-ari ng iyong puso, isang taong patuloy na nararamdaman ang iyong pagkawala, parang sugat na hindi gumagaling. Maaaring nakapag-move on na sila sa itsura, ngunit sa katotohanan, ang kanilang kaluluwa ay patuloy na naroroon malapit sa iyo. Ang mga panaginip, mga awit, at mga senyales ay maaaring nagpapaalala sa kanila kamakailan at hindi ito aksidente. Ang tarot ay nagsasabi na ang taong ito ay naghahanda upang makipag-ugnayan. Ang kanilang mensahe ay maaaring dumating sa mga simpleng salita, ngunit sa likod nito ay isang alon ng mga damdamin, panghihinayang, pangungulila, at ang pag-asa ng pagkakasundo.
Ngunit hindi dito nagtatapos ang tarot. Lumilitaw pa ang isang tao, ang Page of Cups, ang card ng mga bagong simula, malumanay na mga pag-amin, at sariwang enerhiya ng emosyon. Ipinapakita nito na para sa ilang Leo, ang mensahe ay hindi mula sa nakaraan, kundi mula sa isang bagong tao. Isang kaluluwa na tahimik na nagmamasid, naghihintay ng tamang panahon upang magsalita. Maaaring ito ay isang lihim na tagahanga, isang kaibigan na ang nararamdaman ay lumalim, o kahit isang estranghero na ang landas ay dadaan sa iyo sa isang paraan na itinadhana ng tadhana. Ang kanilang mga salita ay maaaring magulat sa iyo, ngunit ang katapatan nito ay hindi matitinag. Pinagtitibay ito ng Two of Cups. Hindi lang ito isang simpleng pakikipag-ugnayan, ito ay isang ugnayan ng koneksyon, isang pagtutok ng mga puso. Ang tarot ay malinaw, mula man sa nakaraan o isang bagong tao, ang mensahe ay mailalim na hindi maaaring baliwalain. Hindi ito walang laman, ito ay nakatali sa paglalakbay ng iyong kaluluwa. May isa pang layer. Lumilitaw ang The High Priestess, at sa kanya ay may kasamang misteryo. Ipinapahiwatig nito na sa ilang pagkakataon, ang mensahe ay hindi darating mula sa isang tao, kundi mula sa universo mismo. Isang panaginip na kasing totoo ng isang pag-uusap. Isang biglaang senyales, isang balahibo, paulit-ulit na numero, o isang binubulong na pangalan na masyadong tiyak upang baliwalain. Para sa mga Pilipino, tinatawag natin itong tanda, mga senyales mula sa hindi nakikitang mundo. Sinasabi ng tarot na maaaring ang universo ay naghahanda upang maghatid ng mensahe hindi sa pamamagitan ng kamay ng tao, kundi sa pamamagitan ng espiritu, tadhana, at banal na pagkakahanay. Leo, mahalagang tandaan, ang pinagmulan ng mensaheng ito ay magkaiba-iba para sa bawat isa sa inyo. Ang iba ay tatanggap ng text o tawag mula sa taong hindi kailanman tumigil sa pagmamahal sa iyo. Ang iba naman ay maririnig ang mga bagong salita ng pagmamahal mula sa isang taong hindi mo inaasahan. At mayroon ding iba na makakaranas ng mensaheng ito sa pamamagitan ng misteryoso, sa pamamagitan ng mga panaginip, mga pangitain, o mga senyales na tanging sila lang ang makakaintindi. Ang nag-ugnay sa lahat ng mga posibilidad na ito ay ang epekto. Ang mensahe ay hindi magiging ordinaryo. Magdadala ito ng bigat ng katotohanan, emosyon, at tamang oras. Pinagtitibay ito ng Ace of Swords, kumakatawan ito sa kaliwanagan, tagumpay, at mga salitang dumidiretso sa kalituhan. Sino man ang magpadala ng mensaheng ito, ang layunin nila ay malinaw, upang ihayag ang isang bagay na matagal nang nakatago, isang bagay na magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong landas. Marahil ay nararamdaman mo na kung sino ito. Baka ang puso mo ay bumilis tuwing isang partikular na pangalan ang pumasok sa iyong isip. Baka nararamdaman mong may presensya ng isang tao sa iyong mga panaginip. Baka patuloy mong naaalala ang mga alaala na nagtutulak sa iyo patungo sa isang tao. Magtiwala ka sa mga damdaming ito, Leo, ang mga ito ay bahagi ng paghahanda ng universo.
Nagbibigay din ang tarot ng isang magaan na paalala, hindi lahat ng mensahe ay darating sa paraang nais natin. Minsan, ito ay darating bilang mga paghingi ng paumanhin, mga katotohanan na hindi natin inaasahan, o mga pagpapahayag na pipilitin tayong gumawa ng mga desisyon. Ngunit kahit na ganoon, nagsisilbi sila sa tadhana. Ang mensahe na darating sa iyo, mula man sa nakaraan, kasalukuyan, o espiritu, darating dahil kailangan ito para sa iyong paglago, iyong kaliwanagan, at iyong susunod na hakbang. Kaya, Leo, ihanda ang iyong puso. Ang mga card ay nagsiwalat ng mga posibilidad. Isang minamahal mula sa nakaraan. Isang kaluluwa na tahimik na nagmahal sa iyo. O ang uniberso mismo na nagsasalita ng direkta sa pamamagitan ng mga senyales at mga panaginip. Kung sino man ito, malalaman mo ito pagdating nito. Ang iyong kaluluwa ay tatagos ng pagkilala, at hindi ka magdududa, ito ang mensahe na para sa iyo. Paano babaguhin ng mensaheng ito ang landas ni Leo? Leo, kapag dumating ang mensaheng ito, hindi lang nito hahaplusin ang iyong puso, bagkus, babaguhin nito ang takbo ng iyong paglalakbay. Ipinapakita ng tarot na ang epekto nito ay mararamdaman sa mga layer, tinatamaan ang iyong buhay pag-ibig, ang iyong tadhana, at pati na rin ang paraan ng iyong pagtingin sa sarili. Kaya't paulit-ulit na ipinapayo ng mga card, maghanda ka. Ang unang pagbabago ay mangyayari sa larangan ng pag-ibig at relasyon. Ang mensahe ay may potensyal na muling buksan ang mga pintuang akala mong sarado na, o magbukas ng mga bagong pintuan na hindi mo inaasahan. Kung ito ay mula sa isang tao mula sa nakaraan, ipinapakita ng tarot ang Judgment Card, isang simbolo ng paggising, pangalawang pagkakataon, at muling pagkabuhay. Ang kanilang mga salita ay maaaring pilitin kang balikan ang mga desisyon, tignan ang nakaraan ng bagong pananaw, at itanong sa sarili kung karapat-dapat bang bigyan ng isa pang pagkakataon ang pag-ibig. Hindi magiging madali ang desisyong ito, Leo, ngunit ito ay isang desisyon na magbabago sa iyo. Kung ang mensahe ay mula sa isang bagong tao, ang Ace of Cups ay kumikislap ng maliwanag, sumisimbolo ng mga bagong emosyonal na simula. Ito ang umaapaw na tasa ng pag-ibig, pag-asa, at pagpapagaling. Ang kanilang mga salita ay maaaring magdala ng koneksyon na magbabago sa iyong pagpapakahulugan sa pag-ibig, nag-aalok ng uri ng pagsasama na parang itinadhana ng uniberso mismo. Para sa isang tanda tulad ng Leo, puno ng pasyon, tapat, at matapang, ito ay maaaring ang spark na magsisindi ng isang buong bagong kabanata ng kagalakan at pangako. Ang ikalawang pagbabago ay makikita sa iyong espiritual na landas. Ang mensahe, mula man sa isang tao o mula sa tadhana mismo, ay magsisilbing isang palatandaan. Lumilitaw ang The Hermit card dito, na nagpapakita na ang sandaling ito ay maghihikayat ng malalim na pagmumuni-muni. Mapapansin mong magtatanong ka ng mga tanong na hindi mo pa tinanong noon, bakit nangyari ito ngayon?
Anong aral ang ipinapakita sa akin ng uniberso? Anong direksyon ang dapat kong tahakin mula dito? Ang paghahanap na ito sa loob ay hindi lamang magdadala ng kaliwanagan, magdadala din ito ng lakas. Ang mga Pilipino ay tinatawag itong gabay, ang gabay na nagmumula sa kabila, na humuhubog sa mga desisyon natin at sa mga biyayang tinatanggap natin. Ang ikatlong pagbabago ay may kaugnayan sa tadhana at mga oportunidad. Ang Wheel of Fortune ay umiikot muli, na nagpapaalala na ang buhay ay hindi random. Ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig o emosyon, ito ay tungkol sa tamang oras. Sa sandaling matanggap mo ito, magsisimula ang isang pagbabago. Ang ilang mga Leo ay makakaranas ng biglaang pag-alin ng mga oportunidad sa trabaho, mga biyayang pinansyal na magsisimula ng dumating, o mga planong matagal nang ipinagpaliban na sa wakas ay magsisimulang mag-move forward. Parang ang uniberso ay naghihintay ng spark ng emosyon upang mapalakad ang lahat ng iba pang bagay. Ngunit may paalala rin ang tarot. Ang Tower card ay nagpapakita ng kanyang presensya, hindi upang magdulot ng takot, kundi upang maghanda ka. Ang mensaheng ito ay maaaring magwasak ng mga ilusyon. Maaaring pilitin ka nitong makita ang mga katotohanan na hindi ka pa handang tanggapin noon. Maaaring itulak ka nitong lumabas sa iyong comfort zone at patungo sa hindi kilala. Ngunit tandaan, Leo, ang Tower ay nililinis ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo, binibigyan ng espasyo ang mga tunay, wagas, at tumatagal. Ang shock na mararamdaman mo ay mag-iwan sa iyo ng hininga, ngunit ito ay dahil malapit na ang pagbabago. Dito lumilitaw ang iyong lakas bilang Leo. Hindi ka ipinanganak upang magtago sa anino, ipinanganak ka upang humarap ng matapang sa pagbabago, upang dalhin ang apoy na magbibigay liwanag sa daan ng iba. Ang tarot ay nagpapaalala sa iyo na ang mensaheng ito, gaano man ito kasurpresa o kaemosyonal, ay hindi para pigtilin ka. Ito ay para itaas ka. Isipin ang mga nakaraang pagkakataon na ginulat ka ng tadhana. Isang pagkaantala na nagligtas sa iyo. Isang pagkatalo na naging binhi ng tagumpay. Ang mensaheng ito ay magiging ganoon din, maaaring hindi ito mukhang perpekto sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon, makikita mong ito ang eksaktong kailangan mo upang pumasok sa iyong mas mataas na landas. Leo, pinili ka ng uniberso para sa pagbabagong ito dahil ikaw ay handa na. Ang iyong puso ay nasubok, ang iyong espiritu ay pinino, at ngayon ay nakatayo ka sa pintuan ng pagbabago. Ang mensaheng ito ay hindi ang katapusan, ito ay ang simula ng isang bagong landas. Isang landas kung saan ang pag-ibig, tadhana, at banal na gabay ay nagsanib upang gabayan ka sa buhay na ipinanganak ka upang maranasan.
Kaya't maghanda ka. Buksan ang iyong puso. Makinig ng may tapang. Dahil kapag dumating ang mensaheng ito, hindi lang ito mga salita, ito ay ang spark na magbabago ng iyong kwento magpakailanman. Gabayan mula sa tarot at uniberso. Leo, ngayon na nauunawaan natin ang mensahe at ang lakas nito, ang tarot ay nag-aalok hindi lamang ng pagpapahayag kundi pati na rin ng gabay. Hindi ka ipinadadaan ng uniberso sa senyales na ito ng walang paghahanda, binibigyan ka rin nito ng mga kagamitan upang harapin ito ng may karunungan, lakas, at kaliwanagan. Ang unang piraso ng gabay ay dumaan sa Strength card. At sino pa ba ang may higit na lakas kaysa kay Leo mismo? Ang card na ito ay isang paalala sa iyo na kahit gaano man kalakas ang emosyon o nakakapagod ang mensahe, mayroon ka ng likas na tapang upang harapin ito. Ang lakas ay hindi tungkol sa puwersa, ito ay tungkol sa pasensya, sariling kontrol, at pagtitiwala sa iyong puso. Kapag dumating ang mensahe, huwag mag-react sa takot o pagmamadali. Sa halip, huminga ng malalim, magpakalma, at makinig ng buong puso at isipan. Malinaw ang tarot, ito ay isang panahon para sa tapang na ginagabayan ng habag. Ang ikalawang gabay ay dumating sa pamamagitan ng Temperance card. Ang balanse ay magiging mahalaga. Ang mensahe na matatanggap mo ay maaaring mag-udyok ng mga emosyon, kasiyahan, kasabikan, pangungulila, o kahit kalituhan. Ngunit ang uniberso ay nagtutulak sa iyo na manatiling nakasenter. Naniniwala ang mga Pilipino sa kapangyarihan ng pagpapakumbaba, humility, at pagtimpi, restraint. Ipinapakita ng tarot ang karunungang ito, huwag magmadali, huwag pilitin. Hayaan mong magbukas ang mensahe ng natural, tulad ng tubig na dumadaloy sa kanyang landas. Ang nakalaan para sa iyo ay hindi mo mawawala. Pangatlo, ang tarot ay nagdala ng The Magician. Ang card na ito ay isang paalala ng iyong kapangyarihan upang magmanifest at hubugin ang iyong tadhana. Ang mensahe ay maaaring magbukas ng pinto, ngunit ikaw ang magdedesisyon kung tatahakin mo ito. Sinasabi ng The Magician na hindi ka powerless, hawak mo ang mga kagamitan ng paglikha. Sa pamamagitan ng dasal, affirmations, ritual, at malinaw na layunin, maaari mong gabayan ang mensaheng ito upang maging isang biyaya. Kung pag-ibig ang nais mo, i-affirm mo ito. Kung kaliwanagan ang hinahanap mo, ideklara mo ito. Ang uniberso ay tumutugon sa iyong mga salita, Leo, sabihin mo ito ng buong tapang. Iniugnay din ng tarot ang paggamit ng mga ritual ng pag-aalin. Ang mga simpleng gawain ay maaaring magbukas sa iyong espiritu upang tanggapin ang mensahe ng malinaw. Mag-ilaw ng puting kandila sa gabi, humihiling ng kaliwanagan at katotohanan. Isulat ang iyong layunin sa papel at ilagay ito sa ilalim ng iyong unan, hayaan ang iyong mga panaginip na magbukas ng mga sagot.
Magdala ng maliit na barya o alahas sa iyong bulsa upang paalalahanan ka na ang kasaganaan at tadhana ay kasama mo sa bawat hakbang. Ang mga ritual na ito ay hindi pamahiin, mga gawaing may pananampalataya, na iniaalin ang iyong espiritu sa daloy ng uniberso. Tinatawag ito ng mga Pilipino bilang paniniwala, ang paniniwala na ang iyong idineklara ng may pananampalataya ay nagiging realidad. Isa pang gabay ang dumating mula sa Star Card. Ito ay pag-asa, pag-renew, at pagpapagaling. Nais ng tarot na tandaan mo na kahit gaano man ka-shocking o ka-emosyonal ang mensahe, ito ay maghahatid sa iyo patungo sa pag-asa. Sinasabi ng Star, magtiwala sa proseso dahil ang mga biyaya ay darating. Kahit na magsimula ito sa sakit o kalituhan, magtatapos ito sa kaliwanagan at liwanag. Sa wakas, ang tarot ay nagbulong ng isang mantra para sa iyo, Leo, ako ay bukas. Ako ay handa. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. Sabihin ito ng malakas kapag nakakaramdam ng kaba. Isulat ito sa iyong journal. I-comment ito sa ibaba ng video na ito upang iselyo ito ng layunin. Ang affirmation na ito ay lumikha ng isang energy field sa paligid mo na umaakit ng gabay, proteksyon, at alignment. Leo, hindi ka iiwan ng uniberso na bulag, ginagabayan ka nito sa bawat hakbang. Ang mensahe ay maaaring dumating bilang isang sorpresa, ngunit hindi mo ito haharapin ng hindi handa. Ipinapakita ng mga card na sa lakas, balanse, at pananampalataya, hindi mo lang matatanggap ang mensahe, mababago mo ito upang maging isang biyaya na magpapabago ng iyong tadhana. Leo, napagdaanan na natin ang enerhiya, mga senyales, pinagmulan ng mensahe, at gabay mula sa tarot. Ngayon, ang huling katotohanan ay ito, nakatayo ka sa gilid ng pagbabago. Ang uniberso ay nag-alin, at ang mensaheng paparating sa iyo ay hindi aksidente, ito ay ang kamay ng tadhana na humihiling na makuha mo ito ng direkta. Kinumpirma ng tarot na ang mensaheng ito ay hindi lamang hahaplos sa iyong buhay, bagkus, babaguhin nito ang iyong landas. Mapaisang pagmamahal mula sa nakaraan na humihingi ng tawad, isang bagong kaluluwa na sumusulong ng may tapang, o ang uniberso mismo na bumubulong sa pamamagitan ng mga panaginip at senyales, ang epekto nito ay hindi maikakaila. Mag-iwan ito sa iyo ng hininga dahil pilitin nitong makita ang katotohanan ng iyong puso, ang kaliwanagan ng iyong landas, at ang tamang oras ng iyong tadhana. Leo, hindi ka nandito ng aksidente. Hindi mo nahanap ang pagbabasang ito ng hindi sinasadya. Ang mismong katotohanan na ikaw ay nanonood, nakikinig, at kumokonekta ngayon ay patunay na ang uniberso ay nais kang narito. Nais nitong marinig mo ito, maghanda, at buksan ang iyong sarili ng buo. Sinasabi ng mga card na handa ka na, at ang tanong ngayon ay, tatanggapin mo ba ito? Ilaan mo ang sandaling ito upang huminga at i-affirm ang iyong kahandaan. Sabihin ng malakas, binubuksan ko ang aking puso para sa aking mensahe. Handa na akong tanggapin ang aking nararapat.
Tinatanggap ko ang gabay ng uniberso. Kapag binigkas mo ito ng may pananampalataya, hindi lang ito mga salita, inialin mo ang iyong espiritu sa tadhana. Bilang isang Leo, ang iyong paglalakbay ay palaging tungkol sa tapang, pasyon, at pagiging maliwanag kahit sa pinakamadilim na panahon. Hindi iba ang sandaling ito. Ang mensahe ay maaaring maghamon sa iyo, magulat, o magpasiklab ng mga emosyon na hindi mo inaasahan, ngunit tandaan, hindi ito narito upang saktan ka. Narito ito upang gisingin ka. Narito ito upang buksan ang susunod na kabanata ng iyong kwento. Kaya, Leo, manatiling alerto. Pansinin ang mga senyales. Maglaan ng pansin sa mga panaginip, paulit-ulit na mga numero, biglaang emosyon, o kahit ang pag-vibrate ng iyong telepono sa eksaktong sandali na nararamdaman mong magulo ang iyong kaluluwa. Kapag dumating ang mensahe, malalaman mo. At kapag dumating ito, tandaan ang pagbabasang ito, kinumpirma na ito ng tarot. Bago ka umalis, gawin ang isang huling hakbang, i-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, tinatanggap ko ang mensahe ko mula sa uniberso. Sa pagsulat nito, ipinapahayag mo sa uniberso na ikaw ay bukas, handa, at tinatanggap mo ang nakalaan para sa iyo. Leo, ito ang iyong sandali. Ito ang iyong tadhana. At malapit nang dumating sa iyong mga kamay ang mensaheng mag-iwan sa iyo ng hininga. Manampalataya ka. Tanggapin mo ito. Isabuhay mo ito.